In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Magandang umaga sa ating lahat, saan man panig ng buong mundo. Mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, naroon sa templo ang isang propetang babae na ang pangalan ay Ana. Anak ni Fanuel na mula sa lipi ni Aser. Siya'y napakatanda na. Pitong taon lamang siyang nagsama ng kanyang asawa nang siya'y mabalo. At ngayon, walumpu't apat na taon na siya. Lagi siya sa templo at araw-gabi sumasamba sa Diyos sa pamamagitan ng pag-aayuno at panalangin. Lumapit siya ng oras ding iyon <clears throat> at nagpasalamat sa Diyos. Nagsalita rin siya tungkol kay Jesus sa lahat ng naghihintay sa pagpapalaya ng Diyos sa Jerusalem. Nang maisagawa ng mga magulang ni Jesus ang lahat ng bagay ayon sa kautusan, bumalik na sila sa kanilang bayan sa Nazareth, Galilea. Ang batang si Jesus ay lumaking malakas, marunong at kalugod-lugod sa paningin ng Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa sa unang Juan at sa ika-anim na araw ng pagdiriwang sa Pasko ng Pagsilang. Ang propetang si Ana ay isang halimbawa ng walang sawang pananampalataya at paglilingkod sa Diyos sa kabila ng kanyang edad at balong kalagayan. Pinili niyang ialay ang kanyang buhay sa pananalangin at pag-aayuno sa templo. Ang kanyang pagtatalaga ng oras upang magpasalamat sa Diyos at ibahagi ang mabuting balita tungkol kay Jesus ay nagpapakita ng kagalakan na dulot ng presensya ng Panginoon sa kanyang buhay. Ang kwento ni Ana ay nagtuturo sa atin ng tatlong mahalagang aspeto ng pananampalataya.
Una, pagtitiyaga sa panalangin at pag-aayuno. Sa kabila ng hirap, ang kanyang walang pagod na panalangin ay nagiging modelo para sa atin upang huwag tumigil sa paghahanap ng Diyos. Pangalawa, pagkilala kay Jesus bilang tagapagligtas. Ang kanyang pagkilala sa sanggol na si Jesus bilang katuparan ng pangako ng Diyos ay nagbibigay inspirasyon sa atin na makita ang presensya ng Diyos sa ating pang-araw-araw na buhay. <clears throat> Pangatlo, pagbabahagi ng pananampalataya. Si Ana ay hindi nananatiling tahimik. Ibinabahagi niya ang kanyang kagalakan at pananampalataya sa iba. Isang hamon para sa atin na maging saksi rin ng pag-ibig ng Diyos. Sa unang pagbasa, pinapaalalahanan tayo na huwag mahalin ang sanlibutan at ang mga bagay na makalupa, ang mga pita ng laman, pita ng mata, at kayabangan sa buhay ay hindi nagmumula sa Ama, kundi sa sanlibutan. Tayo'y tinatawag upang mahalin ng Diyos ng buong puso, isip at kaluluwa, at manatili sa kanyang kalooban upang makamit ang buhay na walang hanggan. Sa katekismo ng Simba, Simbahan Katolika, <clears throat> C C C two seven one one, ang panalangin bilang isang pagkakaisa sa Diyos ay isang gawain ng pananampalataya, pag-asa at pagmamahal. Catechism of Catholic Church two six eight three, ang mga santo tulad nina Ana at Simeon ay nagbibigay inspirasyon sa atin upang magtiyaga sa panalangin.
Catechism of the Catholic Church, two seven three nine. Ang panalangin ay hindi lamang paghingi sa Diyos ng mga bagay, kundi isang patuloy na pakikisa sa kanyang kalooban. Manalangin tayo para sa buong sangkatauhan. Ama naming makapangyarihan, salamat sa halimbawa ni Ana at Simeon na nagpakita ng katapatan sa iyo. Tulungan mo kami na maging masigasig sa panalangin at paggawa ng iyong kalooban. Naway aming maibahagi ang iyong pag-ibig sa buong mundo. Bigyan mo ang lahat ng tao ng lakas upang harapin ang mga hamon ng buhay. At gabayan mo kami sa paglakad sa landas ng kabanalan. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo na iyong anak, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan, kung ano ang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!